Simulan natin, Paolo, dun sa mga anak mo. If you have one song in mind na yung tingin mong angkop sa kanila ngayong panahong ito.
Kabilin-bilinan ng lola, huwag kang uminom ng serbesa.
<laughs> Wala po akong kinalaman dito. Sabi mo nga, you're a mama's boy. Ano yung kantang pwede mong ibigay sa kanya?
Ikaw na ang mas chubby. Hindi, hindi, hindi pala yun. Hindi pala yun.
This is Sessions with Brian Yamsuan. Kwentuhan ito about life. Makakasama natin ang mga taong nagbibigay inspirasyon sa atin sa bawat hamon ng buhay. Minsan may kantahan din, tawanan, at pwede ring may iyakan. Express yourself, ika nga. Tara, magkwentuhan tayo.